Aries, huwag ka basta magbibigay ng ngiti sa mga makakausap, para hindi sila makagawa ng pagsasamantala sa iyo. At umiwas kang mabusog sa pagkain sa hapunan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Taurus, mag-ingat ka at maging alerto sa mga makakausap, sa labasan o sa mga mall na bagong makakausap, para makaiwas ka sa hindi mo inaasahang problema, at huwag muna magkakain ng matatamis na pagkain, ang signos na pahiwatig na mula sa kalikasan ng sikat ng araw. Gemini, maging mas maingat ka sa lansangan, lalo na sa pagtawid sa kalsada, at umiwas ka muna maglibre ng pagkain sa ibang tao, para makaiwas ka sa biglaang gastusan, ang signos na ayon na pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Cancer, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan at sa mga malalapit sa iyong kumpare o kumare dahil gastos at pwedeng magkaroon pa ng samaan ng loob ang bawat relasyon, ang signos na ayon na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Leo, maging maingat ka sa pagtitiwala lalo na pagtungkol sa pera, manigurado ka ngayong araw, bago maglalabas ng pera, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Virgo, maging maingat ka sa paggawa ng mabilis na desisyon, at pati sa pagkilos para ikaw ay hindi makakuha ng kalungkutan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Libra, dapat kang maging wise na ugali at istrikto para ang kalungkutan mo ay lumayo sa iyo, at umiwas ka sa alak sa gabi para sa magandang kalusugan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Scorpio, maging mahaba dapat ang iyong pasensya, ngayong araw lalo na sa mga kapatid, kung may maliit na problema, ay tumulong ng lalong sumaya ang bawat relasyon, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.
Sagittarius, kailangan mong maging mapanuri ang iyong isipan at mata sa mga kausap at dapat na iba pang gagawin, para hindi ka malito at mapasok sa problema, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Capricorn, umiwas ka ngayong araw sa mababahong lugar, o makaamoy ding masyadong mabango, at huwag magpapatawad kagad, para makita ng kausap ang kanilang pagkakamali, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Aquarius, maging maingat ka sa kalye sa lansangan para maingatan mo ang katawan, at huwag ka basta bigay ng bigay ng pera sa ibang tao nang makaiwas ka sa mga dala nilang bad energy na tungkol sa pera, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Pisces, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil kung laging mong makakasama ang ganyang mga kausap, ay sasamantalahin ang iyong kabaitan, at huwag magpakabusog sa hapunan, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw.